Hi, hi guys! Welcome back to our channel! At ayun guys, muling mabuhay! At yun guys, matagal-tagal kami ni Molly nakapag-upload dito sa aming channel kasi ayun nga, maraming ganap sa aming buhay. At yun, may bago pala akong upload dyan guys. Nag-tour-tour lang ako dyan sa aming sari-sari store, pasilip. At yun, ma-konti lang yun. At sana guys, kahit papano manood po kayo sa aking uh, ini-upload. At always nyo po kami suportahan. At ngayon, muling mabuhay na naman po tayo. At yun guys, uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit kami hindi nakapag-upload ni Mol ng ilang years sa aming channel. Kasi yun nga, maraming ganap at sobrang busy po. At yun nga, nakikita nyo to guys, ang aking view. At yan, ngayon ay may upload ako, ay maya-maya mag-upload, may upload ako kung bakit hindi kami nakapag-upload. Kasi yun nga ang dahilan guys. Sana mapanood rin ninyo. At yun nga guys, ah, uh, yun, nagpabahay, nag, nakaipon kami ni Mol, yung, yung sa mga last upload ko dyan sa view, di ba sabi ko, may, may yung nag, nag, uh, upload ako na meron kaming ipon challenge. Yun, hindi ko na po napa, napatuloy yun. Hindi ko na po na ano sa inyo kung bak, uh, para saan yun. Pero ngayon guys, ayun na, uh, ito na po ang totoo kung bakit kami nag-ipon challenge ni Mol ng mga barya-barya. Ayun, yung ilang years na na ano dyan po sa video na mapanood niyo kasi yun ay ito yung pangarap namin ni Mol. Ayan, panonoodin po niyo guys kung bakit kami hindi uh, naka-upload ni Mol kasi yun nga, nagtutok kami. Kaya nagpa, nagpatayo kami guys, kahit hindi naman po masyadong malaking bahay yung aming napatayo kasi ay yun ay gusto namin uh, makita yung aming paghihirap sa aming pagtinda ni Mol. At lahat pala guys, itong nagasto sa amin guys, itong sa aming uh, pinatayo ni Mol ay uh, katas ng aming sari-sari store guys. Wala pong nakaha, nakahalo na maliban na labas na pera kung saan kwan pa. Lahat na to guys ay parang gusto ko lang i-share sa inyo. Uh, galing po ito sa aming sari-sari store ni Mol sa pag-iipon ng mga barya-barya. Kaya guys, wala pong imposible talaga guys sa kung ang may pangarap ka, no, uh, hindi mo maisip na kung porsigihin mo talaga, kung gusto mo talaga abutin yung inyong pangarap, hindi mo maisip na yun, maabot mo pala. Kung mayroon, uh, ipagpatuloy mo lang at manalig tayo sa itaas, sa Diyos, di ba? At yun guys, kahit papano, yun, itong pangarap namin ni Mol ay na, natupad din kahit papano. Kaya thanks talaga kay God. At yun ay ibigay niya sa amin. Kahit hindi naman gaano kalaki guys. Uh, thank you pa, thank you talaga. At yun nga, At yung nakikita namin ni Mol, ganyan, pag matapos kami magtinda guys, alam nyo, nagkwentuhan kami, hindi may sukat kalain na yun, itong, itong binigay sa amin ni God today, eh, sa amin ni God ngayon, napapanood lang namin sa mga YouTube channel, sa video, sa mga ano, dumadaan-daan sa aming uh, account na yun, dahil lang sa pag uh, tiyaga nila, pagsikap, ayun, sipag, ay yun, nakukuha nila yung gusto nila. At kami ni Mol ay ito, dahil nga sa ganun din, nagsipag pa talaga kami ni Mol magtinda para yun, ito na yung unang pangarap namin kasi yun nga, para may uh, makita, makita rin na magulang namin, kahit ganito kami ni Mol, kaya namin mag ito, magpatayo ng ganitong bahay na kahit hindi di man gaano kalaki, uh, basta magkasya na yung pamilya, di ba? At lalo na si Ina, uh, yung nanay namin, yun, yung bahay niya kasi dati hindi masyadong ano, kaya yun din ay uh, naisipan din namin ni Mol magganito para medyo maganda yung uh, pasok sa bahay at yung pag ano niya, pagtulog sa gabi, yun nakaka maluwang na, di ba? Ganun guys. At yun nga guys, ah, yan, panoorin nyo ni Mol yung ngayong upload ko. At sana ay may matutunan kayo. Kaya kung sino yung may mga uh, sari-sari store or kung ano man may mga pagkikitaan kayo, mag-ipon po kayo para sa inyong pangarap. Kasi wala talaga pong imp- imposible kung mayroon kang abot, maabot at mangarap. Basta, uh, wag mo lang, uh, wag mo lang talaga anuhin ang sarili mo. Basta mag-diskarte ka, magkuha ka ng anong gusto mong uh, maano sa sarili mo, sa buhay mo. Yung magdiskarte ka, kung mayroon kang gustong i, ano man yung gusto mong itinda, uh, kahit maliit na puhunan, pwede ka magsimula para sa maglago, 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 di ba guys? At yun nga, medyo mahaba na itong video na ito guys. Kaya hanggang dito na lang muna itong aking upload guys. Kaya kung kakayanin ko, mag-upload ako, mag-update, update ako sa inyo guys. Kaya hanggang dito muna guys, at please watching to my video. Kaya yan na guys, ito ang dahilan kung bakit kami hindi ni, hindi nakapag-upload ni mo ng ilang years. Yan. Andiyan lang. Keep on watching. Yan kayo. God bless. Thank you everyone. Yan. Bye-bye. Yan guys. So, yan pang dahilan. O, yan o. Pag-ipunan pa na. Aircon di pa namin nakabit. Wala pa, hindi pa kasi nabili. Kaya yan. Kasi lahat kasi ng gamit dito sa uh, bahay namin, uh, galing po sa sari-sari store. Kaya wala pa po kami masyadong gamit guys sa aming bahay kasi yun nga, kailangan pa natin muna i-rolling yung ating paninda. Hindi lahat, eh, hindi po tayo magdalos-dalos sa pagbili-bili-bili kasi kailangan natin ikot-ikot. Hanggang dito muna muna guys. Ingat po kayo. God bless sa inyong lahat. Bye!
Hello guys, ayan yung aming mini sala ni Mall. At ayan guys, uh, video-video lang ako dyan. At ayan, nag-voice lang ako guys. Ayan, ayan, tingnan nyo guys. Yan yung aming mini sala. Ayan, yan yung pinili namin ni Mall na kulay sa aming bahay, white. Kasi yan yung matagal na namin na pangarap. Uh, kulay puti yung color ng aming bahay. At ayan guys, yan yung sala natin. At mata ay, dyan kami tumatambay ni Mall pag matapos kami magtinda sa aming sari-sari store. Ay, wala pa tayong T V dyan kasi hindi pa tayo nakabili. At ayan, ikot-ikot lang muna. Ingat-ikot ko lang kayo guys. Ha. Wala pa tayo masyadong gamit kasi yan din kasi ang gusto ko, yung wala masyadong gamit sa bahay. Ayaw ko kasi maraming nakadikit-dikit. Gusto ko ganyan para malinis po tignan. At ayan yung sala natin. Ayan. At dyan naman yung ating kusina guys. At ayan guys, yung ating mini kusina. Hindi na siya mini guys kasi makita nyo in personal guys, sobrang malaki yan at maluwang. At ayan guys, ayan mga gamit-gamit yan. May oven-oven pa tayo dyan. Ayan yung mga kaldero natin, no. Ayan, nakaikot-ikot lang yung ating kamera dyan guys. At ayan guys, may mini bar tayo dyan. Ayan, pinagawa ni mini, ng mini bar si Mall. At yun, wala pa siya tong ilaw. At ayan yung ating lamisa. Medyo maganda na yung lamisa natin guys. Magsabay-sabay tayo magkain dyan. At ayan, tingnan nyo, oh, may hobbit na dyan na. Wow, mayaman. Hindi naman. Katas ng sari-sari lang yan guys. Lahat lang ating mga gamit dyan. At ayan guys. Ayan oh, maluwang-luwang yung ating kusina. At yan, mini bar ni Mall. Wala pa siyang, hindi pa yan nabilihan ng light. Gusto niya lagi ng light dyan sa gitna. Yung tatlong ilaw na nakabitay. At ayan guys. May water dispenser din tayo dyan. At ayan, yan yung big mirror natin. Oh. Ayan, malaking salamin. Ayan, ayan, ayan. Oh, video-video pa ako sa sarili ko dyan, oh. Tignan nyo, di ba? Wow. At ayan, ayan guys, ikot-ikot ko lang kayo. At yan yung ating uh, dating sala. Yan siya guys, ha. Yung dyan banda. Yan, wait lang. At ayan naman guys, yung ating dating sala. Yan yung dating sala namin guys na maliit, di ba? Diyan, makikita nyo dyan sa mga video ko, mapanood din ninyo yung mga video-video ko dyan dati. Yan yung maliit namin dati na sala. At ngayon ay naging istakan na rin ng ating mga paninda. At ayan o, ang dami natin mga stock-stock dyan, ng mga karton, mga baikes, at yung mga arena-arena no sa gilid. At dyan nakalagay na yung mga rep natin sa gilid. Yan yung, at ayan yung papuntang kusina. Ayan, ayan o, tignan nyo guys, di ba ang lawak ng aming kusina, mas malawak pa sa sala. At ayan niya, mga stock natin na iba, ayan o, ayan, o, madami tayong stock dyan, o. Ikot-ikot ko lang kayo muna guys. At yan na yung hagdan natin papunta sa taas ng aming bahay. Ayan, may Second floor na kasi tayo, kaya nakatayo tayo dahil sa sari-sari store. Ayan, katas ng ating sari-sari store. Kaya dyan, marami tayong mga bulaklak dyan. Una na pag-akyat nyo, puro bulaklak na lang yung ating nakikita. At ayan, meron pa tayong mga plastic flower dyan nakasabit-sabit. At ayan yung terrace natin guys. Ayan, punong-punong bulaklak din. Ayan, hindi pa ako nakapagwalis dyan guys. Pasensyahan nyo na. At ayan, yung ating terrace. Malaki yung terrace natin guys, maluwang. Kasi pwede tayo mag videoke, videoke dyan. Mag-awit tayo yung videoke namin. Oo. Pwede mag-awit-awit dyan, mag-banding-banding pag may mga okasyon. At ayan yung taas ng ating ano guys, oh, ng ating uh, kisame. Ayan yung pinalagay namin ni Mall. Payayamanin, di ba? At ayan guys, black tiles yung aming napili mo kasi yun yan gusto namin kasi para magkatugma. At ayan na guys, ang ating view sa itaas ng aming bahay. Ayan o, tignan nyo. Ang ganda guys, di ba puti? Pag white ang ating uh, kulay ng bahay, maganda po. Uh, ayan ang kulay namin ni Mall, white, brown, and black. Kasi yan magkatugma sa kulay ng uh, um, pinagpintura namin na puti. Ayan ang ating terrace guys. Oh. Sa harap, mga puro bulaklak. Ayan, oh, nakatanim sa harap. Mga flower, ang daming flower guys. Tignan nyo, flower, flower. Ayan. Nakakaalis ng stress, nakakaalis ng pagod pag nakikita, di ba? Naming alaman. At yung terrace natin guys, tignan nyo, stainless pa yan guys ha. Pangyayamanin, di sana all. At ayan yung taas no, tignan yung kisame natin guys. Oo, di ba? Kahit kisame, kisame namin, ang kisame ay kulay white din. Ayan, tiles natin sa labas, black. Ang ating mga stainless, ayan o. Para mas matibay, di ba guys? At yan, maganda tignan. At yan, nagpabahay na nga tayo, lubos-lubosin na lang natin dahil sa pag-iipon natin, katas ng ating, ah, ng aming sari-sari store. Oh, di ba ang daming alaman sa paligid guys? Gusto-gusto kasi namin ni Mall yan, maraming alaman. Oh, may mga plastic alaman pa sa itaas. Ayan ang view ng ating hagdan guys. Pababa, ayan, nakikita na kagad ang ating mga ibang paninda sa ating sari-sari store, di ba? At meron pa yung flower dyan nakasabit. Ayan, ayan guys, ang terrace natin. Sobrang laki. Hello, hello guys. At ayan ang ating mini uh, bangko sa terrace. At ayan o, ikot-ikot ko kayo dyan ha. Ayan ang, ang, ang pinto ng ating, ang aming kwarto. Ayan, ituro ko kayo ng madalian lang guys ha. At ayan, nang, uh, kitang-kita yung butas doon. Wala pa tayong aircon guys. Kasi hindi pa tayo masyadong, hindi pa tayo nakaipon ulit. Mag-ipon-ipunin muna natin ang ating pangbili. Ayan, ang aming kwarto ni Mall. Simple lang yan guys. O, tignan nyo, turo ko pa yung butas ha.
At ayan guys, oo. Diyan kami nakahiga ni Mol. Ayan. At yan, mga gamit, ibang gamit namin. Ikabinet tayo dyan. Ayan. O, ikot-ikot tayo. At kortina guys, yan ang gusto namin ni Mol na kulay. White and brown. Maganda kasi guys. Ano yun. Mayroon din kaming banyo. May sariling C R kami sa aming kwarto ni Mol. Ayan o, di ba? O, salamin-salamin pa ako dyan. Hello, love, love, love. I miss you sa inyo guys. I miss you talaga. Ayan, naka-upload na rin tayo ulit sa aming channel. At ayan, ikot. O, tignan nyo. Yan, maliit na yung kwarto namin ni Mol guys. Ayan, bilihan pa natin ng aircon para hindi masyado mainit. Kasi ang panahon talaga guys ngayon ay sobrang init. Sobrang init talaga itong buwan na to. Kaya, ayan, may maliit na bangko dyan. Pwede magtabi. At yan yung mini banyo namin ni Mol, mini C R. Ayan guys. Oh, kahit C R guys, tignan nyo puti-puti no, di ba? Yan kasi gusto namin na kulay ni Mol. Kulay white. Yan, mas maliwanag kasi. Kahit walang ilaw, maliwanag. Oh, ayan oh. Ayan, close na natin. Ayan, off na natin ang light. Ayan. At ayan lang guys. Yan lang yung aming uh, tour ngayon today. Kaya thanks sa inyo guys. Mwah, mwah, mwah.